Hey, what's up mga karangkada? Magandang hapon sa inyo lahat. Ngayon pala magluto tayo ng ano, adobong ribs, ayan oh. Ribs ng baboy. Ito, binabad ko na ito, minarinate ko na ito mga karangkada. Oh. Tapos, haluan natin ng labong, ayan oh. Ito din, pinakuluan ko na rin to para hindi siya maanong mapait. Ah, umuusok pa nga oh. Oh, di ba? So, siyempre, di mawala yung pizza, yan oh. Tapos, lagyan natin siyang yung simpleng luto mga karangkada, sibuyas, bawang, sili, yan. Tapos mayroong toyo, suka. Hindi natin to ihalo sa ano, pampalambot kasi mahanghang to eh. Mamaya na to, isabay natin si pitsay. Si kawawa mga bata pag hindi sila ano, pag hindi nila makain. Guys, pasensya na kayo, medyo madilim dito sa bahay. Ayun, maglagay tayo konting ano, mantika para lang magisa natin yung mga rekado. So pala guys, pag magluto kayo, konting mantika lang para iwas kolesterol ano. So ngayon guys, ilunod natin ito sabay-sabay para ano. Tapos halukayin natin konti. Bango. Isunod natin guys yung ribs. Ayan o. Na minarinate. Wow! Mikos-mikos. Wala kasi tayong ilaw dito sa ano, labas. Okay na. Tapos guys, isabay natin yung labong para sabay silang lumambot. Oh, di ba? Yung mga lutong bahay, pinapakasimple lang yan.
Kumpletos recados niyan. Ayan na guys, kumulo na. Pinalabas ko na yung katas ng karne. Ngayon lagyan natin ng unting tubig para ma-pressure natin. Kasi matigas ang karne eh. Yan, paapawan natin to. Ayan. Ayan na. Para paghubas niya. Yan. Para paghubas ng sabaw, malambot na siya. Saka natin hahalo yung pechay at saka yung sili. Saka natin tirahin ng takip ng pressure cooker. Guys, high-tech yung pressure cooker namin. No, tingnan mo. Wala nang hawakan, no? O, di ba? Wala nang hawakan yan, guys. Pero, so guys, maghintay tayo mga 15 o 20 minutes, no? Para lumambot. At hintayin nyo lang guys sa sunod kong video. Hindi na natin ito, putulin natin. Lubat na pala yung cellphone ko. Thank you po, maraming salamat. Guys, ito na yung finished product natin, oh. Yung linuto ko kanina. Ito, labong, oh.
Labong yan, labong.
Ibang putahe ito. Hinalo ko ribs. Ibang dami, oh.
Hindi dede.
Hindi natin patagalin. Sarap.
Mayroon ba?
Ang ganda magkamay. Sarap.
Nandyan na yung taon. Nahiya yung taon sa bata. Uli na yung taon sa Uli na yung taon sa Media.
Tagal ni ate. Antay ako ng antay dito.
Hindi pa nga sila kasi tapos. Luoy yung taon sa bata. Basang-basa ang purol.
Bigay nga kay natin ang hinihingi ko sa kanya.
Labong pechay. Mahilig kasi ko ito guys. Bata pa ako, mahilig na ako nito. Sanay kasi ako sa bundok. Sa probinsya namin.
Konti lang ibibigay, sakit na ng katawan ko dyan. Iyak ng iyak doon. Iiyak pag walang pagkain, iyak.
Saan nga galing itong biscuit?
Bigyan natin yan. Salubong namin sila ito doon.
Gamot pa to sa high blood.
Ang galing. Nagsundo siguro.
Mabait nga nun eh.
Ba't sila duman dito?
Ano ko? Sabi niya, andun na yun. Baka andun sa atin. Di kami duman doon. Si Jacoy, alam naman na sa kapatid niya na eh.
Init. Ah, umusok.
Huwag mo ano mamaya. Nangagaw ka din.
PPE kami bukas. Wala, ayos na.
Kaya nagpagupit.
Tayin mo kaya, ma.
Kaya yung gilid lang.
Oo.
Yung haba.
Okay na yung haba na yun.
Kaya yung ano mo. Hindi pa naka-ready. Parang kita kami.
Iyak nga na iyak yan. Magana yung mata nun.
Pag ganitong luto ng bahay, makakarami kang luto ang makakain.
Maganda pa bra ko.
Bro, nung kunti ricado lang eh.
Ay, hindi pa.
Ang ricado kasi makapaumay guys.
Magpapalit na ako bukas yung malaki yung bra. Baka kunyari isipin na malaki, dede.
Sana all.
Kasi alam ng kaklase ko, naka-dede ko. Siga.
Sa lahat ng uri ng karne guys ng baboy, ribs ang gusto ko. Kasi malinamnam siya.
Ma, bukas ma. Baka
Baka alas 4 ka na umuwi.
3. Bakit?
Baka sampalin kita.
Ma, eh di wag ka maniwala. Meron ka kami yung sa ano, yung parang, yung irritation. Ano yun?
Bata.
Parang exam siya.
Bata.
Pero sa ibang room kami nalipat. Tapos doon ka na magsasagot.
Kayo lang.
Pechay, pampahaba ng buhay.
Tapos na sila Ella kanina. Dalawang section na. Dalawang section na yung napaganon.
Kayo lang sa kanila. Ano?
Sana nga bukas wala eh.
Ang labong kahit saan mo gamitin. Kahit saan mo ihalo.
Yung kay Ate Michelle.
Sarap.
Ay, ano, sabi ko, nagbibisa ka na ito.
Ano, titira ka na.
Ma, ang dami naman nilang nilinis.
Alam mo naman paano nalilinis sila na yun.
Pag uwi ko kanina, nagsisimula na sila.
Lambot oh.
Hanggang ngayon. Yung cellphone.
Super lambot.
Aray ko,
Guys, hindi natin kaya ubusin. Thank you. Maraming salamat.